Mga kapaps, dito po ako ngayon sa site at uh, pangtatlong bagyo na po nga ito ngayong bagyo na po ito simula nung nagpatayo tayo ng bahay. At uh, kahapon po nagsimula yung bagyong Tino hanggang ngayon, November three hanggang November four. Hapon po, kahit may bagyo, nagtrabaho sila half day, apat lang po sila. Pero may nalagay na po na steel deck dito. Yan. Bali, dito na lang po sa terrace ang walang steel deck. At saka dito sa paikot natin na terrace. Yan. Po terrace po yan sa labas ng bahay. At yung hagdan. Ito po yung hagdan. Yan, malapit na tayong magbuhos. Tatapusin na lang po yung terrace. Yung porch natin sa itaas. Yan, kita-kita na yung steel deck. Nag-stop tayo ng two days kasi may bagyo. Dito na lang yung lalagyan ng pormas sa terrace, paikot hanggang harap. Para po, pagtapos lagay ng pormas, lagyan ng bubuhusan po nila, then lagyan ng steel deck. Day sixty na po mga kapaps, at thank you Lord kasi hindi po kami nabagyuhan ng matindi dito sa Capiz. At yan nga, nagpapasalamat tayo kay Lord. At ito nga po guys, nilagyan na po nila ng mga harang at mga proteksyon yung ating steel deck para magbuhos po ng mixed cement ay matibay po ang ating uh, steel deck mahawak sa kanila. Yan nga po guys, yung tinatapos nila ay yung pag-pre-frame at pagpupormas ng ating mga bakal sa terrace area, sa harap, paikot. Yan na lang po yung kulang na lagyan ng pormas at buhusan.
Day sixty-one na po mga kapaps. At yan po ay nagpatuloy na po sila na paglagay ng mga steel deck at saka mga, ah, protection or protector ng sa ilalim ng steel deck para po pagbuhos ay matibay po yung ating steel deck. At saka ito po, naglagay po sila ng frame sa paikot ng ating, ah, terrace. Ito po ay pangmalakasang terrace. Ito na po mga kapaps, ah, ngayon po ay nagdala kami ng mga coco lumber para sa umaga po sa day sixty-two ay matapos po nila gawa ng frame.
Hindi doon ah. Lango-lango ko mala.
At ito na nga, natapos na po nila gawa ng frame ang ating mga, mga beam sa ating terrace.
Sige.
At yan nga mga kapaps, ay nilagyan na po nila, nagbuhos na po sila ngayong araw na ito. At alam nyo ba mga kapaps, may bagyo na naman ulit dito. Ala, si Bagyong Uwan, kung saan na, uh, kanina nagsimula na kami ng signal number one.
Abo, obra sa tagdan nga butong.
Pero po, ah, hindi pa, wala pong ulan, pero malakas, medyo nararamdaman naman namin na malakas yung hangin. Pero, ah, ito po ay hapon na po. Pagdating namin, tapos na po yung whole simula sa right side na harap ng terrace hanggang sa left, hanggang sa likod, yung malawak na terrace natin ay natapos na po nilang buhusan. At sa Monday, ah, maglalagay na sila ng steel deck at, ah, i-welding po. At saka po after mag-welding, maglalagay na sila ng mga bakal para po preparation sa ating slab kung saan, ah, magsischedule na tayo or pupunta na ako sa isang company na may mix, mixer na ready to mix na po at bubuhusan lang po nila itong ating slab para po mabilis kasi po, ah, kailangan ng manpower pag mano-mano, kaya nag-decide po kami ni Foreman na mag ano na lang po, bumili na lang po ng ready mix na ano na, na mga cement at may halong buhangin, yung ready mix na sasakyan.
Ha? Kaysa diya? Dapat diya ah. Pero daw angay lang.
Yan mga kapaps. Ito po ay, ah, week eleven, day sixty-two, kung saan sobra na tayo sa dalawang buwan at hindi pa po natatapos yung ating first floor. Ah, unahin po namin yung first floor. Dito nga ako sa loob ngayon at yan, ah, nag-video-video at, ah, ito po yung mga harang ng ating slab.